Alden Richards nagsalita na tungkol sa pandadamay sa kanya sa kaso ni Sandro Muhlach. May mga panibago na naman na fake news ang ipinakakalat kay Alden Richards na umano'y kasama daw siya sa naging kaso ngayon ni Sandro Muhlach na anak ni Nino Muhlach. Marami talaga ang nagpapakalat nito para sirain si Alden Richards. Sunod-sunod na rin kasi ang mga pambabatikos sa kanya at tila kinakabit ang mga pangalan nila sa mga kaso na hindi naman sila kasama at walang kadahilanan para ito pansinin. Ngunit marami na rin ang naniniwala dito dahil nga naman hindi nagsasalita si Alden Richards. Ngayon, nagsanib puwersa ang buong AlDub Nation para pasinungalingan ang mga balitang ito. Wag na wag dapat maniniwala sa mga ganitong balita dahil kung mag-iisip ka ay kilala mo si Alden Richards, ang estado niya sa GMA Network at sa industriya ng pag-aartista. Ika nga ng iba, si Alden Richards ay untouchable na pagdating sa mga ganitong bagay. Kaya wag basta-basta paniniwalaan ang mga fake news na lumalabas. Ang mga malisyosong mga balitang ito ay dapat hindi sinusuportahan dahil alam naman natin na iisa lang ang goal ng mga ito, na sirain si Maine Mendoza at Alden Richards. Walang ibang gagawa nito kundi ang mga kalaban nila sa pag-aartista. Sa mga trabaho nila ngayon ay marami talaga ang gustong mapabagsak si Alden Richards at Maine Mendoza. At lahat na lang ay gagawin nila kahit pa ito gumawa ng mga fake news at mga malisyosong balita patungkol kay Alden Richards at Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo rin, isa ring napakamalisyosong balita ang iginagawad at ipinapataw nila kay Maine Mendoza at kay Bossing Vic Sotto na tila wala naman talagang katotohanan kahit 1% man lang. Ito ay nang magkaanak daw si Bossing Vic Sotto kay Maine Mendoza. At ngayon naman, ang iskandalo naman patungkol kay Sandro Muhlach at Alden Richards. Ito ay nang imbestigahan ang mga taong nagngangalang Jojo Nones at Richard Cruz na ngayon ay iniimbestigahan ng NBI dahil sa umano'y malisyoso na ginawa kay Sandro Muhlach. Ngunit bakit naisip nangyari din ito kay Alden Richards? Dahil ito sa pambabash at paninira kay Alden Richards na talagang alam naman natin na totoong totoo lang ang gustong sirain si Alden Richards. Lalong-lalo na ngayon, ang movie nila Alden Richards at Kathryn Bernardo ay talagang pinakaaantay ng buong Pilipino. Kaya kung pagtatagpi-tagpiin mo ang mga puzzle na ito, ay makikita mo talaga na nagkakatahi-tahi na ang mga pangyayari, paninira kay Alden Richards patungkol sa kaso ni Sandro Muhlach, paninira kay Maine Mendoza, at pagdadawit kay Bossing Vic Sotto. At isa pa, paninira kay Kathryn Bernardo. Talagang dito pa lang makikita mo na kung sino ang salarin ng mga paninira. Sino ba dati ang ka-love team ni Kathryn Bernardo? Doon ka lang talaga mapapaisip. Mamimili ka lang talaga kung sino. At malinaw na malinaw kung kininong fandom ang mga naninira kay Maine Mendoza, Bossing Vic Sotto, Alden Richards, Kathryn Bernardo, at sa iba pa na mga malalapit sa kanila. Kaya kitang-kita mo na dito pa lamang na ang paninira sa kanila ay konektado talaga at wag dapat paniwalaan ito dahil alam natin na ito ay paninira lamang kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ayon kay Mr. Botera, huwag nyo nang pansinin ang mga ganyang balita dahil alam nyo naman na paninira lang yan at kailanman ay hindi yan uusad. Basta ang mahalaga ay magtitiwala lang kayo kay Maine Mendoza at Alden Richards nang sa gayon ay hindi kayo maligaw ng mga sinusuportahan. At lagi nyong tatandaan, yan ang paninira ay sa simula lamang. Katulad na rin ng mga nangyari kay Maine Mendoza at Alden Richards sa kapanahunan ng ALDUB. Nakikita mo na ang sunod-sunod na paninira dito. At hindi lang yon, kitang-kita at alam na alam mo kung sino ang mga naninira dito. Ang ilan dito at karamihan ay sa Brand X na network. Alam naman natin na kahit pa mismong artista sila Vice Ganda at iba't iba pa na mga artista ng ABS-CBN ay lantarang naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit hanggang ngayon ay nakatayo pa rin si Maine Mendoza at Alden Richards. At ngayon nga lang, si Vice Ganda ay wala na ring nagawa pagdating sa kasikatan ni Alden Richards at Maine Mendoza. Tila nabaliwala pa ang mga artista na mga love team na sinusuportahan niya dati sa ABS-CBN dahil mismong si Vice Ganda na ang umaamin na mas magaling talaga ang AlDub ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya kung tatanungin nyo ang isang buong AlDub Nation, hindi na dapat kayo magtaka dahil lahat ang paninira na ginagawa nila kay Maine Mendoza at Alden Richards ay sa simula lamang at kailanman ay hindi na ito uusad dahil ito ay mali at alam na alam ng buong AlDub Nation ang karakas at talagang hindi na dapat paniwalaan. Ayon naman kay Mang Temyong Rally, dapat nga matuwa ang mga bashers dahil hindi pa sikat si Alden Richards at Maine Mendoza at ginagawa lamang niya ang mga lang trabaho. Kung talagang gusto ng fame ni Alden Richards at Maine Mendoza ay talagang kaya nilang pabagsakin ang Brand X Network. Sa kapangyarihan ngayon ni Alden Richards at Maine Mendoza, isa lamang salita nila laban sa isang network ay mag-i-equal kagad ito ng isang kaguluhan at tila babagsak ang isang network na yan. Ganyan ka-powerful si Maine Mendoza at Alden Richards pagdating sa kapangyarihan nila bilang isang superstar sa industriya ng pag-aartista at pag-arte. Kaya wag nyo na dapat sikilin. Dapat talaga ay hindi nyo kinakitil ang mga kalayaan ni Alden Richards dahil itong dalawang ito pag nagalit ay talagang tiyak kaya nilang pabagsakin ang buong network at wala na kayong magagawa dyan dahil si Maine Mendoza at Alden Richards ay napakataas ng respeto ng buong industriya kahit sino ka pa.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah, before you let